Up, ups. Okay, goods. Lakas. Lakas guys. So, ayan, good morning guys. So, ang gagawin natin ngayon is uh, magpapalit tayo ng horn nitong uh, Starex natin. At ito nga pala yung ano, uh, dati niyang busina. So, so nagpalit tayo ng ano, uh, snail horn. Snail horn ba yun? Basta yung dihangin, dito siya nakapesto. So, ayan, testing natin. Uh, medyo hindi ko kasi, nung unang kabit ko is maganda yung busina. Then, mga ilang araw, uh, hindi na katulad dati yung tunog ng businang kinabit natin. So, ito yun, oh. Ayan. Parang medyo napaos. Hindi na ganun kabuo yung tunog niya. So, ibabalik natin yung dating busina. So, yung stock horn niya, original. Then, mag-a-add lang tayo nito. Itong horn na to para mas malakas. Kasi ito medyo mahina kasi ito eh. Pero, mas maganda, mas maganda yung tunog nito kumpara dun. Pero nung unang kinabit ko yun, malakas yung tunog nun. Then magugulat ka talaga. Pero nung mga ilang days lang, mga three days siguro, humina yung busina. Hindi ko alam, nakataob naman yung pagka-position. So papakita natin mamaya yung pagkabit natin nun. Horn na yan. So ayan, ito mag-a-addition na lang tayo para mas malakas. Uh, hininang lang natin yung dito para mas quality. Uh, hindi siya maglulos kung sakasakali. So ayan, titapean lang natin to. Then ito, doon lang sa stock, babalik lang natin. Alright, baklasin natin yung nakakabit natin doon, yung kinabit natin. Let's go. So dito nga pala sa shop is pag wala tayong customer, bali itong sasakyan natin ang ginagawa natin, nire-repair natin yung mga kaya nating i-repair. Dito nga pala nakaposition yung snail horn natin, air horn. Ayan. Malakas to guys nung unang kinabit natin to. Medyo malakas pa rin naman siya pero hindi na ganun ganda yung tunog niya. Medyo minsan napapaos na siya. So ayan, dito nakakabit yung stock horn. Then dito rin sa kabilang side. Kaya kinalas natin yung headlight dito para mas ma-open tayo sa paggagawa. Dito kasi nakakabit. So ayan, let's go, kabit na natin. Ito yung pinalit natin. Ito yung kinabit natin. So wala naman siyang tubig. Ah, siguro ko uh, nakalapat lang siya dito sa dito kaya hindi ganun kaganda yung tunog niya. Lumalapat siya. Pero papalitan ko na to. Ah, uh, tatry natin ulit yung stock. So ayan guys, uh, naikabit na natin yung stock horn niya. Ayan, ganyan nga pala ang itsura niya. Uh, dadagdag pa tayo dyan ng isa pang horn. Test natin yung stock lang.
So, ayan. Ganyan yung, ganyan yung stock horn niya. Alright guys, uh, bali na ikabit na natin. Hindi gaano makita, ilawan natin. Alright, yan. Bali ganyan na ang position niya. Then yung wiring, ayan. Dito, then sa kabila. Ayan. So may sariling linya nga pala itong in-additional natin. May sariling linya yan. Bali nung before kasi nung kinabit natin yung isang snail horn, air horn, uh, may sariling linya siya, hindi natin siya kinabit dito sa stock. Uh, may relay, ginamitan natin siya ng relay. Ayan. So ayan, testing na natin kung may pinagbago yung lakas niya. Let's go. Parang Buds, paki-horn nga doon Buds. Malupit natin yung mekaniko. What? Up, ups. Okay, goods. Lakas. Lakas guys. So ayan. Uh, ito, uh, stay na muna dyan. Baka next time, sunod, ikabit natin ulit. So ayan, ibabalik na natin uli yung ilaw, yung mga tinanggal natin kanina. Dahil goods naman na yung kinabit nating stock horn. So ayan, kung may gusto kayong ipagawa sa inyong mga sasakyan, motor, uh, pwede nyo dalhin dito yan sa ating shop. Uh, open tayo. Uh, pwede nyo kong i-message, pwede nyo rin comment na lang dito guys sa video natin. At kung may mga katanungan kayo guys, uh, sasagutin natin yan. At nagpapasalamat nga pala ako sa mga nanonood at sumusuporta, sumusubaybay sa ating mga videos. Ayan, marami pa tayong videos na i-upload guys. Abangan nyo lang. So ayan, natapos na natin. Naikabit na rin natin yung mga headlight. Then check na lang natin. Check natin. Testing natin ulit dito tayo sa labas. Okay.
Maraming salamat sa panonood nyo guys.
Okay, good stuff. Lakas.
Ayan, huwag nyo kakalimutan mag-like and follow and share na rin dito sa ating mga videos.
Goods na good.